Alright mga ka-sideline, so habang nagpapahinga tayo, meron tayong napanood na video galing kay sir na isang GoTyme subscriber na na-experience niya raw na nauubos yung kanyang savings. So panoorin natin.
Hello there, mga kabrad! Welcome back to our YouTube channel. Huwag na po ako.
So speed natin ng konti.
Ayan, nandito po tayo.
Yan. So sabi niya diyan ay pumunta siya sa Robinson Bank, tapos tinawagan niya yung customer service.
Ha? Ah, sige po, ano, sabi ko complain po sa inyo. May complaint po ako eh. Pwede po pakilakas po yung boses niyo?
So nakukuha natin dito yung pag-uusap nila na ang sinasabi ng customer service ay baka nag-subscribe siya kaya nag-automatic kaltas dun sa kanyang savings.
Yung pong pera ko sa GoTyme Bank na ano, debit card, na ano po eh, naubos. Hindi ko naman po nilalabas. Meron po transaction. Kaya ko po nalaman kasi bandang huli, meron na pong transaction fail.
At posible po na ganun nga ang nangyayari, nag-auto deduct.
Yung pala, wala nang laman, kaya pala nagtatransact pa po yung ano, kumukuha ng pera, wala nang makuha.
Or posible rin na nakita yung card niya dun sa likod, yung CVV ba yon sa likod, tapos yung ilang digit.
Kuha pa ng kuha, ang dami na pong transaction fail. Pilit pang kumukuha.
Pag yun kasi ang nakuha sa prepay debit card mo ay pwede magamit ng ibang tao.
O sige po, pangalan. Ano po, pwede ba yung pangalan ko na lang? Kasi
So baka posible yung ganun nangyari.
contact number ko, oo. Sige po, yung sasabihin ko yung contact number ko.
Or may napindot naman siya na nag-automatic na na-subscribe niya
Time? Ginamit ko?
yung isang application.
Ay, hindi po. Hindi ko ginagamit. Oo.
Pakinggan natin yung sinasabi niya.
Oo. Oo.
Sir, mapapalitan lahat ng card details. Mawawala po ng subscription na nakasubscribe sa account niyo.
Eh, paano naman po yung ano ko, yung nakuha dun sa ano, sa may, oh, yung paid lang na yun, yung paid lang kasi wala nang pera. Oh, na-debit po ba? Na-debit nung January 8?
So yan mga ka-sideline. So posible ang naging problema niya ay dun sa Google Play. So kung ano, i-check natin, posible rin tayo may mga nagagawa tayo dati na hindi natin nakikita. I-check natin to.
Yan. So, yan. Yung mga history ko dati na nagsusubscribe ako, i-remove ko na yung mga na-cancel. Ayan. So, yung isa nga pala na ano, last na subscribe ko kay YouTube, nag-subscribe ako ng premium. So, yan. Auto-deduct yan. Ang ginamit kong payment method yan ay yung GCash ko dati. Yan. So, dati wala na yan. Kaya, kumbaga na misplace ko na yung number na yan. Eh, dahil nakalink pa, may laman yon, nakukuha ko pa. So, yun. Sayang din naman, hindi ko ma-access kaya hindi ko rin mailipat sa bago kong GCash number. Kaya, ginamit ko na lang siya kay YouTube. Nag-subscribe na lang ako para maubos yung laman nun. So, ganun lang. Check nyo lang yung part na yon. Okay, maraming salamat.